Umuwi ka na.
Okay, ito ang ulam namin ngayon.
Nanay.
Dilim ah.
Malapit kong mag-aral para maging proud ka sa akin. Hindi na kita hahayaang mamulot ng basura.
Bango.
Aalagaan ko ang pamilya natin.
Sardinas tsaka malunggay.
Xiao Feng, naghanda na ako ng tanghalian.
Saan yung saluyot? Ito, saluyot.
Kumain ka lahat. Matulog ka na pagkatapos. Mayroon ka bang klase sa hapon?
Makita eh.
Umaasa kaming makakapasok ka sa isang magandang unibersidad.
Lipat mo yung ilaw dito ah.
Huwag kang mag-alala sa mga bagay-bagay sa bahay. Aasikasuhin ko iyon. Ako, hindi mo na kailangang umutang.
Oh. Yan.
Isip ako ng paraan.
Ito, saluyot.
Malapit ko nang makuha ang three hundred thousand dollars. Maniwala ka sa akin. Naniniwala naman ako sa iyo, eh. Huwag kang mag-alala sa bahay. Narinig mo ba iyon? Kumain na tayo. Hindi mo na kailangang pilitin ang iyong mga gastusin. Mag-iisip ako ng paraan para kumita. Alagaan mo ang iyong sarili. Pinangako mo sa akin. Ito ang three thousand dollars. Kunin mo ito. Huwag ka nang magtrabaho. Tatlong buwan na lang ang pasukan. Sana ay makapag-aral kang mabuti para makapasok sa isang magandang unibersidad.
Yung mga alaga namin, no, gutom na rin, no.
Naniniwala akong kaya mo yan.
Makakakain pa ba yan pa?
Wala.
Saan kaya kumakain yan?
Makakapasok ka kaya sa isang magandang paaralan? Nakakuha ka ng apat na raang puntos sa pagsusulit.
Basta walang laot, hindi makakakain yan mga yan.
Hindi ka makakapasa sa pagsusulit. Nag-aral ka kay Zhu. Ano ba ang sinasabi mo? Xiao Feng, pakawalan mo na si Xiao. Nasa top three siya ng paaralan.
Tubig.
Ikaw. Gusto mo bang makapag-aral sa isang nangungunang unibersidad? Kailangan mong mag-aral ng Lingyun System Programming. Mahusay sa matematika at Ingles. Computer language.
Ay, tubig oh.
Ha?
Kailangang magaling sa matematika.
Kunti na yung tubig.
Hindi biro ang mga top one unibersidad.
Bukas na.
Bakit mo alam na? Hindi ako makakapasa sa top one na paaralan. Nasa top ten ako ng paaralan namin. Mismo ako, hindi ako kumpiyansa na kukuha ng exam
Okay, hintayin na natin kumulo yan.
Imposible.